Uh, somewhere in your past, meron ka bang masasabi na gusto mong balikan o kalimutan? Kahit dalawang bagay.
Actually, ho, yung ano, yung yun naman nangyari sa buhay ko, ah, yung hirap na dinanas ko sa buhay ko ay actually bahagi siya eh. Hindi siya, kumbaga ngayong panahong ito, kung hindi ko yung pagdadaanan, hindi mangyayari ito ngayong panahon to. So talagang iginuhit siya ng panahon ng tadhana. Kaya kung babalikan ko, parang wala naman akong gustong i-correct kasi naging sa, sa nangyari sa buhay ko kasi, Tita Pilar, yun yung nagbigay sa akin ng lakas ng loob na magpatuloy. At saka yung closeness ko sa Panginoon na kahit, kahit bata ako, nagdadasal ako every day, umaga, tanghali, gabi, lalo na pag galing ako sa school, hindi ako nakakalimot magdasal sa Panginoon. And at the back of my mind, nung kabataan ko, sinabi niya sa akin, basta mabuti ka sa kapwa mo at mahalin mo ang pamilya mo, magulang mo, ibe-bless kita. So, that time, Tita Pilar, paano mangyayari ang isang tinig na narinig ko na natutulog lamang ako sa papag na meron akong kulambo na puro surot ang paligid, pati papag ko ay puro surot. So parang napaka-imposibleng mangyari, mabuhay, mabago ang isang buhay na ganong klase ng buhay ang dinaanan ko. Okay? Kaya yung, yung iniisip kong babalikan or babaguhin ay siguro talagang dapat daanan ko yung prosesong yun kasi hindi mangyayari ito ngayon kung hindi ko siya dadaanan, Tita Pilar. Yeah.
Thank you and congrats. Are you uh, going back na sa pagko-compose ulit, Mon? Babalik ka pag-compose pa ng more songs?
Opo, ako hindi naman tumitigil sa pag, ah, paggawa po ng mga awitin. Pero ngayon po, busy po ako sa pagbuo ng aking musical. Po, eh, yan ay i-announce po yung mga detalye sa mga darating na panahon. Sa ngayon, secret muna.
Congratulations and thank you. Aqueous, congrats.
All right, thank you so much, uh, Miss Pilar Mateo. And of course, our second uh, question uh, manggagaling po.
Thank you. Thank you, Tita Pilar.
Sir, please state your name na lang po.
Cesar po from Net twenty-five. Sir. Sir Jojo, why, why it takes, uh, took so long na mula po dun sa dati niyo pong recording na nirelease na mga songs, ngayon po pa twenty twenty-five, tsaka lang po kayo nag-release? I think uh, twenty eighteen pa po o twenty seventeen pa yung last ninyo. Bakit ang tagal ng pagitan at bakit ngayon, ngayon taon na to na, naisipan na mag-release ng kanta?
Thank you, Kuya Cesar, for, for your question. Um, nung panahon kasing yon, parang ano eh, para bang wala akong nakikitang direction sa pagkanta ko.
Andun yung parang insecurities ko, para andun yung weak side ko na parang parang wala nang patutunguhan yung pagkanta ko. At the same time, ay lumaki ako noon. Ang, ang timbang ko noon is three hundred fifty pounds. So talagang nag, pinilit kong mag-trim down na wala na ako ng one hundred plus pounds. Pero may few ano na lang siguro, mga sixty pounds na lang, okay na ako. Okay na yun. Kasi mahirap naman mag-diet eh. So, nung naglaylo ako, meron kaming mga, alam mo na yung mga negosyo ng pamilya ko, yung mga napundar ko nung time na pinagtrabahuan ko lahat yon sa real estate. So doon ako nag-focus, namili ako ng mga properties, uh, inano ko siya, dinil ko siya sa malalaking companies. Tapos still, yung ano, yung, yung gusto kong kumanta, nandun pa din. Hindi siya nawawala. So, nag-usap kami ng management ko, si David at saka si Vince, na uh, kung magka-comeback ako, ano yung kanta na pwede kong gawin. So ito nga, ito nga ang direction na to, yung nagkaroon ng audition si Doc Mon Del Rosario na Somewhere in My Past, yun yung, yun yung kantang hindi ko in-expect na mapupunta sa akin. So, yun yung ano, yun yung tamang panahon na ibinigay sa akin from the time na tumigil ako, Kuya Cesar.
And speaking of the song, magkakaroon po siya ng music video or tell something about it, kung ano po yung future plans for the for the single?
Oh. Um, I think parang napag-usapan ng management at saka ng Star Music na magka-come out kami ng music video for uh, Somewhere in My Past at meron rin music video for my first original song composed by Jonathan Manalo. Ito yung Nandito Lang Ako. And uh, pwede ko bang i-announce na? Oo. And part of the music video is our superstar Nora Aunor. Um, kaya yun yun. Um, yun yung magandang plans na gagawin. So very excited ako kasi syempre uh, hindi namin in-expect na ganito mangyayari sa Somewhere in My Past kasi election na yun eh. So yung time na tumutu ano to, nagsisimula na siyang uh, suportahan ng mga social media influencers ay napapansin siya, pero parang andun yung nag-hesitant ako na ituloy kasi nga sasabay sa election. Sabi ko sa management ko, eh paano yan kung halimbawa nag, nagtumutugtog tayo tapos sabay ang election, baka hindi tayo mapansin. Sabi nila, hindi, ituloy mo yan kasi ang ganda ng feedback, ang daming sumusuport sa'yo, million-million ang pumapasok na mga views sa music video mo, so laksan mo ang loob mo. And now, uh, yun na, nagkameron kami ng forty-five million collective views ng Somewhere in My Past dahil sa support ng mga social media influencers at saka ng malalaking artist na Nakarinig ng kantang Somewhere in My Past. Mm.
Last question na lang po for Sir Mon. Sir Mon, nabanggit niyo po kanina about the musical. Tatampok po ba dito yung mga iba niyo pa ring uh, hits like Tamis ng Unang Halik, Isang Linggong Pag-ibig, et cetera?
Ah, good question. <laughs> Um, nung ginagawa ko yung musical ko ngayon, ah, um, sabi ko, lalagay ko ba lahat ng theme song ko? Pero eventually, I decided na Isang Linggong Pag-ibig ay ibang musical po yun. So sa ngayon po, I'm concentrating. Uh, ayoko sanang i-announce eh, pero sige na nga. Oo. I'm doing po the musical of Sino ang Baliw? Sampung Siglo ng Kabaliwan.
Wow.
So nandyan po yung mga kantang Tamis ng Unang Halik. No? Um, there are new materials doon po sa, sa, sa musical na yan. And I, I hope uh, matapos ko na siya. Laging may sumisingit na project eh, na kaya it took so long po na para matapos ko. Pero I hope suportahan din po ninyo ito. Ah, pero tuwan-tuwa ako nanonood ng views. Hindi ako nagkamali with forty-five million views. No? Yan ang aking proof eh, na tama ang aking desisyon. Na si Jojo po ang kumanta nitong Somewhere in My Past.
Alright.
Doc Mon, mayroon akong follow-up question kanina. Andito po ako. <laughs> Yes. Kasi nabanggit niyo po kanina, no, na binigay niyo to kay ano, kay ah, Mister Jojo Mendrez, ah, the Revival King. Dahil meron kayong espesyal na nakita tungkol sa kanya. Natatandaan niyo pa po ba kung pang ilan po siya sa mga nag-audition bago niyo po ibinigay yung song?
Madami-dami. Magagaling sila lahat ha. Magagaling sila lahat. Pero kasi yung, yung kanta may lalim nga siya eh. May lalim siya eh na hindi lang dun sa talent, no, sa pagkanta eh. But I was looking for someone na may pinagdaanan sa buhay na makapagbibigay ng drama dun sa kanta. Um, hindi ko na ma-recall kung pang ilan, pero sa bandang huli siya eh. Sabi ko nga, parang wala pa akong, parang wala pa yata. Wala, wala pa akong mapipili. Pero nung, nung narinig ko, no, yung audition, yung, yung rough na recording, ha? Siya na yan. At nalaman ko yung storya ni, ni Jojo, storya niya sa buhay.
Opo.
Ito na, ito, ito na yung, yung tamang tao. Both outside and, uh, inside ng, of the music itself. No? He's the best person para mag-interpret ng revival version ng Somewhere in My Past.
Hindi ko po sigurado kung a-agree kayo sa akin, pero hindi lang siya magaling na singer, no? Magaling din siyang storyteller.
Alam mo, ang mga kanta, ang kanta is actually storytelling. Yun na nga eh, no? Ah, nagka-, nagkataon lang na may melody.
Pero alam mo, di ba, yung ang magagaling na mga storyteller, yung may pinagdaanan. Kasi nararamdaman nila bawat lyrics, bawat letra, bawat linya. Nararamdaman nila yun eh. Kaya tama ka ron, I would agree. Uh, si Jojo would be the best storyteller of the story behind Somebody Like Us.
Yes po. All right, our next question will be coming from Miss Janice Navida from Bulgar.
Hi po, good evening. First, congratulations to Sir Jojo for coming up with this uh, revival song na alam natin pinasikat ni Miss Julie Vega. Oo. Sir Jojo, uh, I just wanna ask po, uh, no offense meant, no, pero sino po ba yung nagbigay ng title nyo as the Revival King? And pa- paano po nag-come up doon sa ganong idea na Revival King ang ibigay po sa inyong title?
Ah, nag-start kasi, nag-ano kasi, um, ako kasi yung pinaka-first na nag-remake ng kanta ng Apo Hiking Society, itong Tuyo ng Damdamin ni Jim Paredes. Okay, then after the remake of that, nasundan yon ng kanta ni Florante, yung Sana. Ako rin ang nag-remake nun. Then, after Sana, dumating ngayon yung kantang Handog. So, yung Handog na yan, ang nanalo sa P M P C Star Awards for Music ng Revival Song of the Year. So, doon nagsimula yon. Then ako rin ang nag-remake nung Magkabilang Mundo ni Jireh Lim, na nagkameron din ng million views, pati yung Handog. Lahat ng music video na nagawa ko ay marami nag-support. So, yun. Tapos nagkameron ako ng concert, yung first major concert ko sa Newport Performing Arts, na luckily naging siyang sold out concert. So, doon nagsimula yun. So, yung title na yun actually, hindi ko yun hiningi sa, sa nagbigay, kundi actually hindi naman mahalaga sa akin actually yung title na yan eh. Yan na nga yan ang, yan na nga yan ang pinag-aawayan nga ngayon, kaya nai-, nai-irritate ako pag naririnig ko na parang nag-aaway sa title ng Revival King.
Ay, may umaagaw po bang iba?
Meron, may mga bashers kasi pumapasok sa social media ano namin, ng management ko na sinasabing hindi ako yung karapat-dapat for that. Hindi naman ako nangarap na magkameron ako ng titulo. Ang sa akin lang is matugtog lang ako ng radyo, makita ko masaya yung taong pinakikinggan ng kanta ko, that's it. At sinabi ko naman from the very start na kumakanta ako not for money. Hindi ko, I, I, I'm not against sa mga singers na kumakanta because ito yung gusto nilang pagkakitaan at natural lamang yon. Pero on my part, minindset ko na ang sarili ko, nakakanta ako not for money.
Ah, isang object, isang objective ko rin sa buhay ko na pinangako ko sa Panginoon na kung dadating ang panahon na i-bless niya ako, sisikat ako, makikilala ako, ay gagawa ako ng mga songs for Him. Yung mga bagay na pupurihin ng Panginoon kasi alam ko naman at the sa last part ng buhay natin talaga wala tayong madadala. Wala tayong titulo sa isa't isa, wala tayong pag-aari, lahat yan sa Panginoon. Kaya yung title na Revival King na yan, hindi ko yan hiningi or pinaglasaan, kusa yang ibinigay sa akin. Ngayon, kung may gustong kumuha, okay lang rin, wala rin problema sa akin. Ang sa akin lang eh, ito, yun ang, yung nangyari sa akin na meron akong forty-five million views, napakalaking blessing sa akin yan. Sobrang laking blessing sa akin yan.
Congratulations, sir.
At kaya ko naman napatunayan yon kasi pinuntahan ko ang mga lugar na hindi ko pinupuntahan. Sinuyod ko ang bawat lugar kasi hindi naman ako recognize ng tao yung itsura ko eh. Naririnig nila yung kanta, pero hindi nila nakikita yung mukha ko. Pumunta ako ng Divisoria, ng Quiapo, ng Taytay, mga bus stations, lahat ng sinuyod namin ng management ko, nag-observe kami at nakinig namin, tinutugtog ang kanta at tinatanong nila yung, yung ano, yung nakikinig nung song. At is, is ang sinasabi, even yung sa ano, sino na-meet natin, David, sa ano, yung Magic Water, sino yun? Sa Quiapo ba yan? Sa Divisoria? Ali, I forgot the name of that, ano, si Magic Water, na sabi niya napakaganda daw nung song. Pero hindi, oh, si Aling Bebang ba yon? Na hindi niya alam yung singer, pero nung napapakinggan yung kanta, ang ganda-ganda daw nung song. So nakaka, alam mo, ah, hindi man kompleto yung happiness kasi hindi ako kakilala, pero kilala yung song, still masayang-masaya pa rin ako for that. So I don't need the title of Revival King, basta sa akin is magustuhan ng tao yung kanta.
Pero ngayon po, na- nilaunch na kayo, mukhang talagang sa inyo na yan. Wala na makakakontra kasi na-launch na kayo.
Correct.
Nga eh.
Kasi kung may pangalawa pa, second revival king na.
<laughs> Second rate copycat.
<laughs> Okay, second princess. Uy, pero meron tayong tanong ha, mula kay Mister Rodel.
Ay, oh.
Ayan, Mister Rodel Fernando. Ayan, nandyan po ba siya?
Ay, wait lang, pwedeng tapusin ko lang po muna yung second question.
Ah, ah okay, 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 okay. Sige po.
Oh my excited.
Ay, sige. Akala ko kasi second ano na eh, second revival king na. Hindi pa pala. Okay, go.
Ayun. Opo, nakakatuwa na ang dami nyo na palang nagawang revival songs. Pero let's admit it, it na etong ah, latest nyo na Somewhere in My Past, yung talagang pinag-usapan at sabi nyo nga naka forty-five million views. Ay, may sariling press con na sa loob, ay sa likod. <laughs> Si Romel, <laughs> may sariling press con. Ayun po. So itong ah, Somewhere in My Past talaga yung nag, ah, talagang nag, naka forty-five million views. And recently po kasi, ah, parang mas naging controversial and pinag-usapan kayo sa social media dahil dun sa lumabas na photo nyo with Mark Herras.
So, so I just wanna clarify lang po kasi may nakapagbulong sa akin na isa si Mark sa part ng music video nitong ah, Somewhere in My Past po. So, I'd like to ask po, um, naramdaman niyo po, ano po yung naramdaman niyo or may naramdaman ba kayo ah, kay Mark Herras kung bakit siya ang ah, napili niyo? Meron ba kayong naramdamang somewhere in my past with him para siya yung maging part ng music
No comment.
Oh, no
video?
No comment.
comment.
Pasensya na, no comment. Kasi ano eh, yun nga yung pinagdadaanan ko ngayon eh, yung video lumabas na yan eh, napaka-malicious. Kaya sabi ko nga, sabi nga ng management, huwag mo nang sagutin kasi kahit sabihin ko na hindi, sasabihin ng tao ay oo. Kung sasabihin ko naman oo, sasabihin ng tao ay hindi. O, so saan ako lalagay? Kasi nga, ang social media, madali siyang ano, mag, ang, ang mga tao madaling mag-judge. Kung anong nakita nila, yun na yun.
Mm.
So, uh, I, I cannot explain to everyone na ito ang totoo, ito ang ganyan. Kaya sabi ko, wag na lang ako mag-comment for that. At siguro kung makita nyo siya, pwede nyo rin naman siyang tanungin. Kasi sa aking side ay ang dami ko nang pinagdaanan.
Mm.
Uh, family ko affected, tapos yung mga kaibigan ko tumatawag sa akin. Pag open ko ng cellphone ko, mukha ko agad ang makikita sa Google, sa Facebook, lahat, mukha ko. So, kumita naman ng mga social media, ano doon, mga vloggers.
At least marami ka napasaya.
<laughs> Kumita sila doon.
<laughs>
So, sa akin, hayain na lang. Uh, siguro one day, malalaman din naman nila yung ano, yung totoo.
Totoo.
Correct.
Pero, pero totoo pong part siya ng music video?
Thank you. No.
Ay, hindi siya.
Hindi, hindi siya, hindi siya part ng music video.
Oh, okay.
Ayan.
Sige po. At least sinagot niyo po ngayon, di ba? Nag, nagbigay kayo ng ah, statement at nalinawan. Ayun. Maraming salamat po.
Mm. Thank you, thank you. Pasensya na.
Before we continue the question and answer portion, ayan, i-acknowledge lang din natin ang presence ni Miss Mildred Bacud at Romel Placente of Marisol Academy and Abante.
Alright. Uh-huh. Correct.
And Tita, Tita Cora and Kapitana Sina, Sisa, sorry ah.
Ayan. Yes po.
Yes po.
Please, ah, limit lang natin sa mga press ng tig, ah, up to, up to two questions para
Oh, ayan.
Oo.
mabigyan ng chance yung iba. Ah, para hindi
Ayan.
Correct.
humaba, okay.
Yes.
Ah, next na yata si Rodel.
Siyempre, i-next na natin.
Eto na. Sige na, yung sayo. Kasi may mga naka-line up sa akin, Mare.
Oo. Eto, next na natin si Mister Rodel Fernando.
Ayan. Nasaan si Sir Rodel?
Ayan. Ayan, Sir Rodel Fernando. Hello po.
Hello? Hello, Jojo. Hi.
Hi, Rodel.
Andito ako.
Nasaan ka?
Dito.
Nasa gilid po.
Ayan.
Ay, ang ganda.
Oh.
Ah, ah.
Ah, eto, itatayo na ako.
Mm.
Um, sus susunod ko rin yung ano, tanong ni Miss Janice. So, tungkol kay Mark. So, yung mga, Jojo, yung mga, kasi may mga comment ako nababasa na bagay, bagay daw kayo ni Mark. Ano ang masasabi mo doon?
Si Jun Lali talaga sumagot niyan, Jun. Hindi. Yun nga, ano, sabi ko nga no comment na lang kasi ang daming program na nag-interview sa akin dyan. Ang sinasabi ko nga na kahit sabihin kong hindi, ay iisipin ng tao ay oo.
Oo.
Di ba? Kung sabihin ko namang oo, hindi naman maniniwala din. O di, wag na lang ako mag-comment about that.
Pero dito sa press con mo, walang something sa inyo ni Mark.
Wala.
Wala talaga.
Wala. Ikaw talaga.
<laughs> Okay.
Oo.
Okay. Uh, next question kay Miss Andy. Miss Andy of Star Music. Ano ang masas ano masasabi mo na kapamilya niyo na sa Star Mu- Music si Jojo?
Um, of course, we're very happy. Um, in Star Music naman, we support like all kinds of artists as long as, ang sabi po din nila kanina, music is storytelling. So, I'm inspired by Sir Jojo's story and it really reflects sa mga kanta na ilalabas namin with him. So, very, very happy.
Kumu- mm, kumusta yung Nandito Lang Ako, yung original song niya?
Nako, <laughs> abangan po natin kasi um, nakaka-inspire <laughs> talaga siya. Maganda. Um, excited kami ilabas yon with Sir Jojo and the team.
Sir Rodel, may tanong lang ako sa'yo.
Yeah. Ah.
Since excited tayo mapakinggan yung Nandito Ako, ayan, di ba?
Oo.
Nandito lang ako. Pwede ba natin hingan ng sample si Mister Jojo Mendrez?
Yeah, sample. Sample.
Pwede ba, sir?
Sir, kahit line lang po.
Kahit ilang linya lang.
May, may ano na, may basbas na ng Star Music kasi kaka-sign lang natin.
Mm-mm.
So, sample daw, Joe.
Um, Doc Mon, okay lang ha? Oo, kasi <laughs> somewhere in my past yung ano natin. Anyway, uh, napakalaking oportunidad po sa akin ang mapag, magawa ng kanta ni Jonathan Manalo na isa rin hong uh, ki- uh, kilalang composer. At uh, sana ho magustuhan ninyo yung Nandito Lang Ako kasi ang story naman na Nandito Lang Ako ay yung ano eh, yung marami ngayon ang nagpapaasa, nagpapanggap na mahal ka. Pero Bihira yung taong nagmamahal ng totoo. At yung taong nagmamahal ng totoong yun, yun yung kumakanta ng song na ibibigay lahat ng kanyang panahon at buhay sa taong kinakantahan niya. So, kahit sabihin mo maraming nanloloko ngayong panahon ito, meron pa rin natatanging tao na pwedeng magmahal sa iyo ng totoo. Okay? Gusto niyo po bang makita, makinig yung Nandito Lang Ako? Kasi nung marinig ko to, nung ginawa ko to, actually, nung ginawa ko po yung recording ng Nandito Lang Ako, nag-inom ho ako ng Saynor. Nag-tranquilizer ako kasi first time kong ah, makatrabaho si Jonathan Manalo. Masyadong nanervyos ako kasi ayoko mapapahiya sa kanya kasi syempre song niya yan, so kailangan ma-perfect ko yung kantang yon. At kung magbigyan niyo ako ng pagkakataon, makanta ko sa inyo para kayo ang unang makarinig ng song na ilalabas na ah, this coming week sa Spotify, sa lahat ng mga ah, social media platforms at saka ah, sa lahat ng radio stations.